Ayan, naka-sale.
Nagsasayang ka lang talaga ng oras.
Naka-less. Oh, Converse oh.
So tama nga yung napanood ko online.
Ano yun?
Ganda nito mga boss.
Ano namang napanood mo?
Ladies nga lang, maliit.
May app ka rin pala na ganito?
Alin? Patingin?
Legit oh.
Ayan. Favorite app daw yan ng mga cheater eh.
Bago.
Kasi madaling mag-delete ng convo dyan.
Di pa nagagamit mga idol.
Ang sabi sa napanood kong video, messaging app yan ng mga kabit.
Adidas.
Sus!
Pambabae nga lang mga idol.
Nagpapaniwala ka naman sa mga napapanood mo.
Skechers oh.
Kahit i-check mo pa, wala akong ibang kausap dyan.
Anong i-check ko kung na-delete mo na yung conversation niyo?
Wala akong i-delete na convo kasi wala naman akong kachat sa app na yan.
Dako tayo dito sa kabila mga boss.
Eh bakit meron ka niyan? Para saan yan? May Facebook ka naman. Ba't mo kailangan ng ganyan?
Dito ko ina-upload yung mga picture at video sa phone ko kapag napo-full na yung memory ko.
Tingnan natin mga idol. Dito maganda.
Tingnan mo, kahit i-check mo pa, puro pictures ko lang yung nandyan.
Ay, sorry po.
Patingin?
Ayan.
Adidas mga idol. Oh.
Wala, di ba?
Ito oh. Oh.
May kachat man ako dyan.
Random lang tayo mga Ka Citi ah.
Related lang. Chat kami dyan ng mga klase.
Medyo, ito medyo maliit nga lang.
Hindi naman
Pero ang ganda, wala hindi pa gaanong gamit oh.
Video. Red flag daw yung mga lalaking may app na ganito eh.
Nagpapaniwala ka kasi sa mga sinasabi sa internet.
Prices. Teka, maigi na yung tingnan natin.
Hindi naman totoo yung mga yun eh.
Nga pala, nakalist dito mga boss ha.
Puro mali at troll lang yung mga yun.
Dito yung prices.
Mahirap i-base yan sa mga experience ng ibang tao.
Ipapakita natin
Clickbait lang yung mga yun para makakuha ng viewers.
later yung ano. Kasi may ano to eh, may nakalist eh.
Tignan mo, pati ikaw napaniwala din ah. Kung gusto mo, i-delete ko na yung app na yan ngayon.
Uy, ang ganda nito mga boss.
Eh paano yung mga pictures mo?
Nike oh.
Wala akong magagawa. Kung ito lang yung tanging ikakapanatag ng loob mo, kahit mawala yung pictures mo, okay lang.
Para makita natin yung tulad dito, medyo malaki nga lang.
Huwag na. Sayang naman. Memories din yung mga yun.
Ayun oh, may ano.
Oo, marami tayong pictures na nakasave sa app na yan eh.
Pwede nyong i-scan kung sakasakali.
Nariyan, hanapin ko yung pictures natin nung nag-celebrate tayo ng anniversary sa rooftop.
Ayan. Kung legit. Pero legit to mga boss.
Naka-upload yun dito eh.
Kasi sa balat pa lang makikita nyo, tunay talaga yung balat eh.
Wait lang, hinahanap ko na. Ayun.
2,280.
Cute nga eh.
Pero nakalist pa po yan.
Sa akin yan?
May bawas pa.
I-download mo na rin yung app na to kasi maganda mag-send ng pictures at videos dito.
Ibig sabihin may bawas pa mga boss.
Hindi pumapangit yung resolution.
New Balance mga idol oh.
Kapag sa Facebook kasi pumapangit yung quality eh.
Low cut oh.
Ah, sige, da-download ko yan.
1,580.
Lahat ng pictures natin ha.
Ano ho yan ah.
Sige, no problem.
Titingnan natin later kung ilan doon ang kung magkano yung pwedeng mabawas sa ganito.
Wala akong ibang kausap dyan ha. Pictures lang talaga.
Passerby tayo mga boss. Isetan recto.
Hanggang ngayon ba wala ka pa rin tiwala sa akin?
Alam mo namang madaling masira yung tiwala ko eh.
Ito, running mga boss. Ang laki lang kung gaano.
Sabi ko naman sa'yo, hindi ko sasayangin yung tiwalang ibinigay mo sa akin.
2280.
Oo na. Ano ulit yung pangalan ng app? Ito ba yun? Yung Color Bro?
Oo, yan nga.
Oh, ito. Downloading na.
Vans oh. Sa mga mahilig sa Vans, malaki lang to. Ang Vans dito is magkano na nga? 1,580 lang. Legit na na Vans. Adidas. Ang gaan nito mga boss oh. Walang gaanong upod. 1,580. Yan ang price nila. Ang ganda nito mga idol oh. At ito ay
Walang pakialam kahit makasira pa sila ng relasyon.
Football shoes. Vans, pambabae.
Asawa nga naagaw pa ng iba. Si Jude pa kaya na boyfriend ko pa lamang noong time na yon.
Ito, ano ba to?
Hindi niyo rin po kasi ako masisisi dahil pati sikat na mga artista na napapanood sa TV, silang nagiging patunay na napakahirap magtiwala.
Ayan mga idol, ang price niyan. Taas eh.
Si Kylie Padilla nga at Bea Alonzo na parehong napakaganda ay nagawa pa rin lokohin ng mga asawa at boyfriend nila.
600, 500 lang yata oh. 558. Adidas oh mga boss.
Sure ako na mas madaling lokohin ang katulad ko na napaka-normal lang ang itsura ko.
Hindi gaanong gamit. Ayan oh.
Marami na rin mga nagva-viral ngayon ng mga screenshot.
Magaan na rin.
Sa sobrang lala ng pag-overthink ko noon ay hindi naiwasang pati ang relasyon namin ni Jude ay naapektuhan na, Papa Dudut.
North Face oh. High cut.
Aminado naman ako na may pagkakataong nakakasakal na ako sa relasyon namin dahil ang dami kong gustong ipagbawal kay Jude para lamang mapanatag ang kalooban ko.
Ito high cut na Converse oh.
Nariyan, Papa Dudut, na binablock ko sa kanya ang mga babaeng nagchat-chat sa kanya.
1880. Malaki lang. Size 40.
Hindi ko rin siya pinapasama sa mga outing nila kasama ang classmates niya dahil nga natithreaten ako sa kaklase niyang nagkaka-crush sa kanya.
Vans. Vans. Ang daming Vans dito ngayon mga boss. Eh, yun oh. Jordan mga idol. Mid cut.
Marami akong ipinagbawal kay Jude pero sa kabila noon ay nagulat ako kasi tumatalima naman siya sa mga ipinag-uutos ko.
2280. Medyo may konting upod na sa ano. Issue. Wala tayong makitang issue. Size 9.
Kahit nga minsan ay sumusobra na.
Mga boss. 2280. Titingnan natin dito.
Ganon pa man, kahit naging sunod-sunuran na si Jude sa mga gusto ko, ay hindi pa rin nawala.
2280, 70% na uy, magiging ano niya. Ito yung price niya mga idol. Oh.
Kaya naman noong panahon yon, isang bagay ang naisip kong gawin, Papa Dudut.
2280, 20%, 1888, 70% off. Women's shoes. Ayan. Men, US 7.5. Natasha. Balik tayo dito mga idol. You know? Adidas. Parang bago mga idol. Bago nga yata eh. 1280. So, 70% off, magiging 684 na lang. Tama ba ako? Maliit nga lang. Ultra Boost. Makulay mga boss. Oh, Adidas. Size niya, 8.5. Price niya, 1580. 1580. 70% off eh.
Boss. Price niya 1,280. Nasa around 700 na lang, oh. Ang kapal ng balat, tunay na balat ho ito. Ayan, makikita nyo ating, ayan, oh. Andun ho, pwede nyo i-scan kung sakasakaling medyo duda kayo. Size nito maliit nga lang. Size 6 mga boss.
Lagot!
Ah, ito medyo ano. Gaan no mga boss oh. Malaki lang. Size 9. Price niya 1,580. So around mga nasa 700 na lang. Ayan no. Gaan no. Puma. Tapos dito mga pambabae mga idol. May mga Vans din. Maraming Vans. Ah, ito ano, Ultra Boost. Hindi natin nakita kanina. Black. Size niya. Ano ba size nito? 8 1/2 oh. Ultra Boost Black. Price niya 1,580. So around mga nasa 700 na lang to. Ganda pa. Walang masyadong upod. Ah, ito oh. Meron pala dito mga idol oh. 8, size 8 oh. Ayan, pwede nyo i-scan. Kung medyo duda kayo kung hindi tunay. Pero balat ho siya, makapal eh. Makapal ang balat. Magaan na rin. Snake skin. 1,880. Madam, yung mga ganito, nasa magkano na lang?
1880 po.
Ah, 1,880 talaga. Kala ko may less eh.
Wala pa po, new arrival pa po.
Ah, okay. Yung arrival pala mga boss. So 1,880 talaga. Yung arrival sila mga idol.
Is now showing in cinemas. Book your tickets now.
Saan na yun? Ah, ito. Pero Jordan talaga eh. 1,800. Ito na yung balat. Ang kapal ng balat mga boss eh. Walang gaan. Ay, ito medyo may konting tama.
Game over 21 years old and above only.
Konting upod. Pero kaya pa.
Keep it fun. Game responsibly. Be one of our daily big winners.
Jordan eh.
Sign up and play online casino, e-bingo, and sports betting at bet88.ph.
Sperry. Oh.
Bet88, ibang swerte to.
Ito panglakad. Red Perry pala. 1,880. Yun talaga yung price nga pala kung ano yung naka-price dito. Yung arrival kasi, yun talaga yung price. Wala pa siyang less mga boss. Kaya yung nakita niyo yung price kanina, yung pala talaga.
Meron ng GLoan Sakto.
Eto mga boss, oh.
Sa pangregalo para sa pamilya o inaanak mo.
Ganda na rin, no? 1880.
100 pesos or 300 Depende po sa pangangailangan mo.
Size, anong size to?
No rush din sa pagbabayad.
7.5 mga idol. Size 7.5 Air.
With a processing fee for as low as 650 pesos lang. Kaya bili na ng pangregalo para sa mga minamahal natin.
Ayan mga boss, naka one hand kasi tayo mga idol. Kaya Paikot mga boss, oh.
Sakto yan. Bar with GLoan Sakto.
Price niyan,
Malapit na ang Pasko at siguradong marami sa atin ang abala sa
hindi natin makita mga ito, 1280 mga idol. Ang gaan, no?
mga gastos ngayong Pasko.
Magaan na magaan.
100 pesos or 300 pesos, depende sa need mo. No pagbabayad dahil payable ito in 14 days, zero interest pa.
Size 9.
With only
Napakagaan niya. Tapos ang price niya, 1280.
Check mo na ang GCash wallet mo at hanapin ang GLoan Sakto. Kalawang GLoan Sakto yan.
1280 lang. Parang wala kang suot. Magaan na magaan. Vans, oh. May cut. Sa mga Vans na mahilig sa Vans. Balat talaga, oh. Ang kapal ng balat, oh. Kaya lang malaki. Siguro size 9. Ayan, oh. Price niya, 1880. New arrival nga pala mga idol, ha. New arrival si Passerby. Isetann. Silip din tayo dito sa mga sandals, mga pambabae. Meron din dito eh. Sa kabila. Ayan, ladies din, oh. New Balance, oh. Maliit nga lang. 480 mga pambabae. New Balance, oh. Pang rugged, 980. Size 8. Ito, unisex na to. Laki lang. 42. Malaki lang mga idol. Ito, ang ganda nito, oh. Gaan na rin. Kano price nito? Walang price eh. Ang ganda. Oh. Dalawa lang yung kanyang ano. Malambot na rin. Oh. Size 8.
Stan Smith. Stan Smith. Pambabae. Size 5. Oh. Magkano? Walang price mga idol. Ang gaganda oh. Adidas oh.
Ang karugtong ng mga kwento ng buhay sa Barangay Love Stories.
Stan Smith. Ayan, ang daming Stan Smith. Wala siyang price. Size 5.
Papa Dudut, nanonood lamang ako noon ng mga video online nung dumaan sa feed ko ang video ng isang babaeng gumagawa ng mga loyalty test.
Yan yung mga pambabae. Ayan, Terry.
Dahil sa ginagawa niya ay maraming lalaki ang napapatunayang niloloko pala ang mga girlfriend nila. Ang sistema magpapanggap ang babae na itatago na lang natin sa pangalang Nina.
Ayun nga pala, meron pa dito mga idol. Silipin din natin. Ito Adidas oh.
Magkukunwari siyang interesado sa lalaki at lalandi niya ito sa utos na rin ng mga babaeng gustong ipa-loyalty test ang kanya-kanyang nobyo.
Size 8 oh. Tama-tama sa atin oh. 1,280 lang. Bago, parang bago mga idol oh.
Kapag kumagat ang lalaki at nakipag-meet kay Nina, ay sa kanya i-video ang mga pangyayari at ipapadala niya ito sa girlfriend na nagpapa-loyalty test para may pruweba ang ginagawa nilang panluloko.
Gaan, Adidas 1,280.
Dahil sa kanya ay maraming relasyon ang nasira dahil lang hindi makapagpigil ang mga lalaking sineset up niya.
Adidas mga boss oh. Malaki lang.
At nalulungkot ako tuwing may babae na namang pinaibig lang tapos ay lolokohin din pala.
Size 9. Pero legit oh. Tunay na balat talaga.
Hindi nga ako makapaniwalang napakaraming lalaki ang kumagat sa pain ni Nina.
Price niya 1,880.
Maganda rin naman kasi siya kaya naiintindihan ko kung bakit willing ang mga lalaking mag-cheat para lamang sa kanya. Ang hindi ko lang magets ay kung bakit napakadali para sa mga lalaking yon na lokohin ang mga girlfriends nila.
Y3.
Ilang araw ang lumipas ay naengganyo rin akong ipa-loyalty test si Jude, Papa Dudut.
Ayan mga idol. Dito tayo, oh, fila, maliit nga lang. Pambabae.
Matagal na panahon ko itong pinag-isipan dahil natatakot ako sa maaaring resulta ng test na yon.
Pero ang cute oh. Magkano na nga?
Pero dahil desidido kong malaman kung totoo nga bang loyal sa akin ang boyfriend ko, ay kinontak ko si Nina para magpatulong sa kanya.
780 lang oh. 780. Walang issue, parang bago. Puting-puti eh. Bago nga yata eh.
Sa pamamagitan ng message ay tinanong ko kung anong oras siya available para matawagan ko siya at makausap, Papa Dudut.
Ito mga boss oh. Maliit lang. Size 5 oh. Air. Price niya 1,280. Pambabae. 1,280 yon mga idol. Pambabae. So dito tayo sa panglalaki mga boss. Ito Adidas. White and red.
Hello? Hello, magandang gabi, Nina.
Oh, 980 lang, oh.
Ako si Amber. Ako yung nag-message sa'yo kaninang umaga.
Ah, oo.
Size 7.
Ikaw yung nagtatanong tungkol sa loyalty test na ginagawa ko, di ba?
Oo, ako nga yun. Napanood ko kasi yung mga video mo, pati na rin yung mga nahuhuli mong cheater. Mas lalong lumala tuloy yung pag-overthink ko dahil sa mga napapanood ko.
Gusto mo rin ba magpa-loyalty test?
Adidas, oh.
Kung pwede sana. May bayad ba siya?
Size 7.
Wala, libre to.
Gaan na rin.
Wow, talaga?
Walang gaanong umpod, parang bago.
Oo. Gusto ko lang talaga makatulong sa mga kapwa ko babae kasi naranasan ko nang maloko eh.
Torsion. Mga idol.
Ang goal ko lang naman is ilabas yung baho ng mga lalaking hindi makontento sa iisang babae.
Nakakatuwa naman. Alam mo, marami kang babaeng natutulungan dahil sa ginagawa mo.
Nike.
Pero wala bang cash?
Ito, ang ganda. 1580 lang, oh.
Wala bang kapalit tong pagtulong mo sa akin?
Wala naman, pero kung papayag ka, after ng loyalty test na gagawin natin, ipopost ko sana online yung result, whether successful man o hindi, para na rin sa mga fans ko.
Pambabae nga lang. 1580. Size 7. Gaan, no?
Oo, okay lang basta wag mo lang ipakita yung mga pangalan namin.
Issue, wala siyang issue. Parang bago nga.
Walang problema sa akin yon.
Yun lang naman yung hinihingi kong kapalit, wala nang iba. So ano, go ka?
Oo, ipapa-loyalty test ko sana yung boyfriend ko, si Jude.
Bakit mo naman naisip na ipatest siya? May hinala ka ba na nabababae siya?
Ito, pang lalaki. Unisex.
Hindi ko alam kung hinala ba yung tawag dito sa nararamdaman ko eh. Ilang beses ko na siyang hinuhuli pero wala talaga akong makitang ebidensya na nanloloko siya eh.
Unisex, oh. Size 8, 8.5, oh. Pwedeng chicken, oh.
Wala siyang ibang kachat na babae.
Walang gaanong umpod.
Umiiwas naman siya sa mga taong nagpaparamdam sa kanya pero ewan ko kung bakit parang may laging bumubulong sa akin na may ibang ginagawa yung boyfriend ko.
1580 nga lang. 1580. Wala pa siyang discount kasi new arrival mga idol. Converse, ayan. Converse.
Parang hindi ko alam yung word eh.
Oh, ito, Nike, oh.
Gut instinct?
Oo, ganun nga. Parang ganun yung nararamdaman ko.
Pambabae,
Naku girl, trust your instincts kasi, di ba?
1280.
Sabi nga nila na mas malakas ang intuition ng babae kaysa lalaki.
Size 6.
Kung tingin mo may mali, malamang may mali nga.
Kaya nga kita kinontak eh, para matapos ng lahat.
Black Adidas.
Paano bang gagawin natin?
Madali lang.
Gaan, no?
Imi-message ko lang siya. Makikipagharutan ako sa kanya tapos kapag nakuha ko na yung loob niya, sasabihan ko siya na type ko siya. Minsan sila yung mag-i-invite na i-meet ako pero kung hindi nila gagawin yun, ako yung magfa-first move.
Ah. Walang price.
Ang goal natin is kung aamin ba siya na may girlfriend ba siya habang ini-entertain niya ako.
Converse, oh. Bago, may tag pa.
Kung i-deny ka niya, first red flag na yun.
Pambabae nga lang.
Pangalawa, kung willing siyang makipag-meet sa akin for, alam na, isang bagay lang naman ang ginagawa kung bakit nagkikita ang babae at lalaki.
1280. Oh, ayan yung tag, oh, nakatag pa.
So kung nangyari yun, second red flag na yun. Kapag nakadalawa na, tatanungin kita kung okay na bang ebidensya yun para sa'yo. Kung gusto mong mag-stop na, ibablock ko na siya.
4.5.
Then After that, ikaw nang bahala sa boyfriend mo.
4.5 mga idol. Mga madam.
So, chat-chat lang tapos meet.
Kasi pang babae.
Oo, gano'n na nga yung mangyayari. Ano, okay lang ba sa'yo yun?
Okay lang. Kailan ka magsisimula?
Fila.
Kung gusto mo, kahit ngayon na. Ano ba yung Facebook niya?
Ime-message ko sa'yo mamaya.
O sige, may tip ka ba sa akin kung paano ko siya i-approach?
O yung mga klase.
Hindi siya masyadong makwento sa simula, lalo na kapag hindi ka niya kilala.
Yung ganito, 780. Ganda ng swelas ah.
Pero kapag gumaan ang loob niya sa'yo, magiging madaldal na yon.
780 pang babae.
Mahilig siya sa anime. Kunin mo kiliti niya sa pamamagitan mo.
Sakto, marami akong knowledge tungkol sa anime.
Reebok.
Otaku rin ako eh. Easy na lang to para sa akin.
Fila.
Okay, sige. Ikaw nang bahala.
Ito fila pang babae.
Kinakabahan ka ba?
980 lang. Oh.
Medyo. Baka kasi hindi maganda yung kalabasan ng loyalty test na to eh.
Ganda nito, ang gaan. Bago yata eh.
Natatakot ako na baka masaktan ulit ang puso mo.
Para siyang bago. O, bago talaga.
Huwag kang matakot. Kung hindi siya kumagat sa pain, edi maganda.
Size niya.
Pero kung naisip niya magloko, good riddance siya, girl.
Di makita mga idol. Europe.
Mas maganda yung mas maaga mong malaman.
4.
Balitaan mo na lang ako kung ganon.
Size 4. Ganda oh.
Alright, I got you, girl.
Magaan.
Huwag kang mag-alala.
Fila.
Agad na ginawa ni Nina ang trabaho niya. Gamit ang personal account niya sa Facebook ay nag-message siya kay Jude.
Gel type oh. Ito panlalaki.
Hindi raw pinansin ni Jude ang unang chat nito at natuwa ako dahil mukhang hindi talaga siya interesado kay Nina.
Size 8. 1580.
Pero 3 araw ang lumipas, nagulat ako noong nag-update sa akin si Nina. Nag-reply na raw si Jude sa chat niya.
Ah pala, hindi lang dito sapatos mga idol ah. Ay, hindi. Mayroon pa pala dito.
Lumubog ang puso ko noong nabasa ko ang chat sa akin ni Nina.
Laki lang. Ito.
Ang kwento niya sa akin ay busy daw sa school si Jude kaya siya late nag-reply.
Mga pambabae.
Isinend niya sa akin ang lahat ng screenshot ng usapan nila ni Jude at mas lalong sumakit ang dibdib ko noong nakita kong umabot ang usapan nila hanggang madaling araw.
Fashion sport. 908 lang oh. Pambabae nga lang. Ito fila oh.
Noong gabi nag-uusap sila ni Nina ay nakapag-usap pa kami ni Jude sa tawag.
Bago. Fila. May ano pa.
Maaga siya nagpaalam dahil matutulog na raw siya pero hindi pala totoo yun.
May tag pa. 1280 mga idol. Oh.
Dahil after naming mag-usap ay si Nina naman pala ang sunod niyang kinausap.
Brand new. Yung arrival pala sila mga idol.
Casual topics lang naman ang naging usapan nila ni Nina.
Boost. Laki.
Hindi mo ito maiisipan ng mali siya dahil parang getting to know ang nangyari sa pagitan nila.
Uy, okay ito. Ganyan pa yung tag. Oh.
Tinanong ako ni Nina kung gusto ko pa bang ituloy ang plano namin.
38.
Umuo ako, Papa Dudut.
1880 mga idol.
Kahit na medyo nasasaktan na ako ng mga time na yon. Ang sunod na tinanong ni Nina ay kung may girlfriend na ba si Jude.
1880 yan. Bago.
Inamin nito na may girlfriend na nga siya. Nagkunwari si Nina na gusto niyang landiin si Jude kahit na may girlfriend na ito, Papa Dudut, pero hindi na raw nag-reply sa kanya si Jude.
Ito, Nike Black. Ito pala, hindi natin napansin kanina. Ito, oh. Medyo mabigat lang.
Sa halip ay blinak na siya or hindi na sila nakapag-usap pa.
Kapal ng balat mga idol. Oh. Black, ano size niya?
Nakahinga ako.
Dahil naging successful ang ginawa naming loyalty test ni Nina.
US size 9. Tapos yung price niya, hindi natin makita, itim.
Dahil doon ay napatunayan kong loyal nga sa akin si Jude. Pinasalamatan ko si Nina at bilang kapalit ay ipinost naman niya sa account niya ang isa na namang successful loyalty test na ginawa niya.
Ah, ito, 1880. Huh? 1880.
After that ay hindi na ulit kami nag-usap pa ni Nina.
Malaki.
Dumaan ang ilang linggo at panatag na ako sa relasyon namin ni Jude.
Size 11.
Pinagkatiwalaan ko na siya at lahat ng pagdududa at pag-aalinlangan sa puso ko ay inalis ko na.
Kabila. Dito marami pa pala oh.
Ganun pala ang feeling kapag buong buo ang tiwalang ibinibigay mo sa boyfriend mo.
Converse, pambabae. Uy. Dr. Kong.
Kaso nga lang, habang pauwi na ako sa trabaho noon ay isang kaibigan ang nag-message sa akin.
780. Ayan mga idol.
Nakita raw niya si Jude sa food court ng isang mall na may kasamang babae.
Mga boss, madam. Converse oh.
Kinabahan ako sa nabasa ko at agad kong pinuntahan ang mall na tinutukoy ng kaibigan ko.
Vans. Pambabae rin eh. New Balance.
Nagpunta ako sa food court at doon ay nakita ko nga si Jude na may kasamang babae.
1580.
Walang iba kundi si Nina.
Size 5.
Nagalit ako at nagmumura sa nakita ko.
Ayan mga idol, I think okay na tayo.
Gusto ko na sana siyang sugurin that time, Papa Dudut, pero may mas maganda akong naisip na gawin. Inilabas ko ang cellphone ko saka ko tinawagan si Jude para hulihin sila ng harap-harapan, Papa Dudut.
Anong size to? Ganda pa oh. Air Force 1. Ah, wala na. Burado na yung kanyang ano, specs. Pero 1280 siya, 1280. Balat na balat oh. Kapal ng balat. Superstar oh. Black and white. 1280 rin.
Busy ka ba? Labas tayo? School? Pero bakit parang ang ingay naman dyan?
Size 4. Ayan mga idol, okay na tayo.
Ganun ba? Sayang naman. Gusto ko sanang kumain ngayon eh. May gusto akong puntahan na food court sa mall.